Ay lakaw ang kurbada. Goy, unsa man kang badlungon na sidecar. Seminar mo, doon mo kita, doon mo guilty oh, mo seminar. Grabe. Liko ng kurbada. U-turn. Tarong na. Mali gyud ang gibuhat nimo, kol. Seminar ba mo sa LTO na muli mo U-turn mo kurbada. Kita mo plaster na maka U-turn mo kay para sa safety lang ninyo na kuan. U-turn na mo ga na kurbada matay mali gyud mo. Shout out sa mo, kol, sa driver side car. Mali gyud ang gibuhat nimo. Wala man kay helmet ay diri mga kajamo. Orkita na ganin eh, pero wala helmet ay. Tawa ko, mga tao diri mag-drive mga kajamo, may helmet tapos Calamba. Dakpon jud ka ko helmet. Oo, mga tao diri single wag na mga helmet. Doon na guilty o gani diri no, pero wa sila mahadlok sa dakop sa madakpan sila. Wala vlogger na pulis diri sa Oroquieta na manitan ninyo. Kung napay vlogger na pulis sa manitan ninyo, adlaw-adlaw gyud mo helmet. Mahintag na vlogger di sa Oroquieta na pulis na kuan. Manikit. Tanawa sila oh. Wala gyud sila yung mga helmet. Oroquieta na gani ninyo. Diretso sa pamawat to mga kajam kay gutom.
Oo. <laughs> Talagsa ra ka kita diri mga kajam mo nag-helmet. Sara may helmet. Nani ka traffic ang Oroquieta mga kajam. Kuan. Buntag. Mikan sa mga estudyante nila. Oh. <laughs> Hayag kay mga utok na mga kajam. Kaya kay may helmet, hayag kay mga utok ba. Nay utok humok, nay utok gahi. Shout out sa taga Oroquieta o mga driver na kuan, mga riders na pag helmet mo. Kay para gyud na sa inyo ha, kaugalingon, mga safety mo. In case mo na maaksidente mo, mabunal yung ulo, libre pa mo. Pero tara mga kajam mo, nasa unahan mga kajam mo, wala yung helmet. Labi po nangyari kayo no. Wala na diri sa Oroquieta mga kajam.